Alam mo ba na ang simpleng pechay, corned beef at sotanghon ay pwedeng maging espesyal na ulam na lasang panghanda? Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makagawa ng masarap, mainit at nakakabusog na putahe. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ko ginagawa ang pechay corned beef sotanghon. Perfect sa malamig na panahon o kahit pang-ulam lang sa tanghalian. Kaya kung naghahanap ka ng mura, madali at masustansyang ulam, huwag mong i-skip ang video nito dahil siguradong magugustuhan mo ang lasa nito hanggang sa huling subo. Mag-umpisa na po tayo. Una ay gayatin o hiwain ang sibuyas. Pagkatapos ay hiwain naman ang bawang. Magbukas ng dalawang latang corned beef. Magbati ng isang pirasong itlog.
Ibabad ang sotanghon sa mainit na tubig. At siyempre, huwag kalimutan ang bida ng recipe natin, ang pechay. Ito ang nagbibigay ng freshness at kulay sa ating ulam. Hugasang mabuti ang mga dahon sa gripo. Ngayon ay hiwain na sa maliliit ang mga dahon. Igisa ang sibuyas at ang bawang hanggang bumango siya at lumabas ang kanyang aroma. Igisa na rin ang corned beef de lata. Haluin mabuti upang sumama siya sa bawang at sibuyas. Lagyan ng kaunting paminta at beef cube. Timplahan ng patis upang lalo pang sumarap. Ngayon ay hulog na ang mga ginayat na dahon ng pechay. Takpan at pakuluin ng mga ilang minuto. Ihulog na ang ibinabad na sotanghon sa mainit na tubig. At pagkatapos ay haluin mabuti. Ilagay ang binating itlog. Timplahan ng ting patis upang lumasa at magdagdag ng paminta. Tikman ang lasa kung okay na. Okay na siya, masarap! Ilipat na po natin sa isang malaking lalagyan. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, maraming salamat po sa inyo. Sana huwag po kayo makalimot na mag-like, share, at mag-subscribe sa aking channel, Ka Orly T V. At i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago ko pang i-upload na video. Kita-kits po ulit tayo!